Hello, hello mga inday, mga dudong. So for today's video, magluluto po tayo ng manok. Sinabawang manok again. Pero kakaiba naman. Iba naman yung sahog natin. So syempre, unang-una, igagayat natin ating bawang, sibuyas, and kamatis. So pagkatapos po niyan, ay nilagyan natin ng sili and syempre may luya po yan. So igagayat po yun natin yan hanggang sa ito ay matapos natin pagkagayat. At syempre, nilagyan natin ng pechay. So yan yung kakaiba sa pagluluto natin ngayon. Yan. Habang nagpiprito tayo ng manok, yan, unang-una ay ilagay natin ng bawang tsaka yung sibuyas. Yan, ihalo-halo natin yan. Halo-haluin lang yan at tapos isunod na natin ang ating kamatis. Yan. So halo-haluin lang po siya and nilagyan ko natin ng ito ng ating pamintang pino. Yan. Pagkatapos po niyan, ilalagyan na natin ito ng sabaw. Yan. At pakuluin ito ng mga ilang minuto. At pagkatapos po niyan, ilagay na po natin ang ating pechay. So, ayun na po siya. Luto na po yan after ilang minuto lang po. Pwede nang kainin at ihain. At syempre, ang pinaka-last ng ating sili na green. Ayan, syempre, asin para pang ano sa inyong timpla. So, ayan na po. Luto na siya. Ilang minuto lang. Bye-bye!